Na-diagnose na may diabetes si Tatay Romulo Eda na tubong Pasiquin, Ilocos Norte noong nakaraang taon, kaya kinakailangang putulin ang kanyang kanang paa. Dahil dito, natigil na ang pagtatrabaho nito sa bukid. Kaya labis ang kanyang pasasalamat nang mapili siya ng lokal na pamahalaan upang maabutan ng tulong mula sa DSWD Field Office 1 sa ilalim ng serbisyong Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS. Noong ika-23 hanggang ika-24 ng Setyembre sa launching ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ng gobyerno.
Diak unay, ay, basta unay ragsak ko nga da, anang maysa nga matulungan, ma'am. Gamot kasla daytoy igalang mi met adi nakasapul ni, nga nakatulong pagyamyamanan mi ni Apo President, ita matalyaw na ti kua, ma'am. Marigat.
Ang atin pong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ay lahat po ng ahensya ito ng government na nagsama-sama para mailapit yung serbisyo ng government sa mga disadvantaged sectors.
Isa lamang si Tatay Romulo sa libo-libong naging bahagi ng paglunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Ilocos Norte.
So, mandato ho ng DSWD na tumulong sa mahihirap. Kaya yun po, feeling successful ho kami sa programa na yon. Now, sa kabuuan, ma'am, nitong dalawang araw, no September 23 at saka 24, meron po tayong 26,663 beneficiaries sa buong Ilocos Norte. So, simultaneous po ito, ma'am, lahat ng mga municipalities and city ng Ilocos Norte ay pinuntahan po ng ating mga staff.
Ang DSWD ay may mga satellite offices kung saan pwedeng puntahan ng mga kababayan natin para makapagproseso ng kanilang financial assistance.
Pag may natutulungan ho kami, siyempre masaya kami nakakatulong sa ating mga government. At the same time, nai-implement ho namin yung aming serbisyo. Itong Bagong Pilipinas Serbisyong Caravan, launching kasi ito. So, one time lang po ito na-schedule. Pero posible po yata itong maulit-ulit kasi magiging regular program po ito ng ating national government. Kaya antabayanan lang ho natin. May mga schedules ho kami sa ibang mga provinces din, like sa Pangasinan.
Ang tulong gaya ng natanggap ni Tatay Romulo ay malaking bagay umano para sa mga katulad niyang kapuspalad. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.